Nga yung bell.
Kawawa yung aming ano munggo kay laging na ano yung ano mo.
Pinakpang pinakbet dapat yan, di ba?
Oh.
Ay, pinakbet pala to.
Palibhasa kasi malapit lang ang ano, bilihan.
Ang sarap ah.
Kaya nga.
Kasi hindi siya maanghang.
<laughs>
Sarap.
Wala na namang
Buti nadaanan ni Mr. Kinte doon.
May maanghang doon.
Pasilip-silip. Pasilip.
Kaya lang sinabi ko.
Pero alam mo doon yung bilihan or ngayon lang?
Ngayon ko lang nakita.
Oh, pasilip-silip siya doon eh.
kain tayo ng chicharon.
Alam niyang may bilihan pero di niya alam na may chicharon.
Pero ang sarap ah. Bago pa, no?
Tinitingnan ko yung saging. Eh, nilalangaw.
Sa Pilipinas to?
Mm.
Yun yung kagaya ng binibili niya.
Mm.
Nung naunang binili niya.
Buti mo sa inyo, bibintan rin ng ganito, no?
Hindi ka?
Charon.
Sarap, no?
Buti ka mo bukas yung elevator, kaya hindi tayo nag... No, dati nang ginawa namin, nag-akyat dito, palakad lang dyan sa likod.
Naghagdan.
Grabing pagod na. <laughs>
Wala, may buhok pa. Ayan, hindi na tinanggal.
Hindi mo mamatanggal.
Hindi na ito kainin.
Palitan mo na lang.
Meron namang wala.
Tapon na ito.
Huwag mong tapon kasi pag nababad yan, matanggal pag ilagay sa ano.
Palitan mo. Sa ulit mo doon, palitan mo.
Sa uli natin sa tindahan?
Dito mo.
Bro.
Oo, nandun na yun.
Ay, hindi nila naayos paglinis. Oo, ayun, oo.
Piliin mo yung mga buhok.
Bilisan, bilisan ang pag-ano.
Ay, bad sila. Ay, huwag mo nang bili sunod dito, King.
Ha?
Huwag ka na bumili sa sunod.
Ayan mo lang.
May ano eh, buhok-buhok eh.
Buhok lang yan ng...
Meron namang wala.
At least buhok ng baboy, hindi buhok ng bulbul ng tao.
Pwede naman matanggal yan pag ano.
Pag malambot. Pero pag ganyan, hindi mo maano matanggal. Sayang sans ko, wala silang ano.
Yung,
Yung apple cider. Yung local lang meron.
Ang dalaga, ino-order siguro yan kasi.
Sa iHerb nga, iHerb sigurado nag-aano yan.
masayang
Meron.
Malaking buti ang binibili na ano niya.
yung ano mo, patay mo.
Meron man eh. Meron pala.